Alright, once again, welcome back mga kababayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang Nards T V fifty-one. Ah, gaya po ng una nating sinabi sa ating mga nakaraang ah, video, mga mahal na kababayan, ay tuwing every Sunday lang po tayo nakakapag-vlog dahil nga po tayo po ay mayroong trabaho. Ah, ngayon po mga kababayan, ay pag-usapan po natin ito pong ah, natuklasan na ito pong mga Duterte mga kababayan at ito pong China ay magkasabwat po sila sa paninira sa ating pong gobyerno. Ito po ay natuklasan ng Press dot one P H, mga kababayan. Ito po mga pro-China network na naninira po kay P B B M, ah, gawain po talaga nila ito. Pagkatapos ay kanila naman pong iniangat, inaangat ang pangalan ni Sara Duterte. Kanila po itong ah, pinapabango. Ayan po ang kanilang ah, layunin sapagkat alam naman po natin na malapit na pong maganap ito pong midterm election sa twenty twenty-five para po ah, sirain ang mga kandidato ng ah, gobyerno. Mga kababayan, sila po ang nagpalabas ng mga peking pulburon, video, ito pong mga ah, pro-China network, mga kababayan. Meron po pala silang twenty-five na Chinese account at kapag nag-post po ang mga ito, sabay-sabay po silang nagpo-post. Talagang papuputukin nila ang kanilang ipinapakalat na fake news. Ganito po kagrabe ah, magpakalat ng fake news ito po ang mga Chinese account na ito. Ito mga pro-China network, mga kababayan. Ito po, panoorin po natin ang video ito, mga kababayan.
Grabe, nakakabahala itong nadiskubre na ito. Tahasan na talaga ang SABWATAN ng Duterte China. Mula Nobyembre twenty twenty-four, natuklasan ng Press one dot P H ang isang pro-China network sa X, Twitter, na nagsasagawa ng coordinated campaign laban kay Pangulong Bongbong Marcos Junior at sa mga hakbang ng Pilipinas sa West Philippine Sea, W P S, habang pinalalakas naman ang imahen ni V P Sara Duterte. Ti ano ang nakita? And the Chinese-linked accounts ang naglabas ng parehong content.
Peke at malisyosong polvoron video na nag-uugnay kay P B B M sa droga, mga blog na pumupuna sa presensya ng U S sa Pilipinas, balita ukol kay V P Sara Duterte, na tahimik sa issue ng W P S pero kritikal kay Marcos Junior, coordinated attack. twenty-five X accounts ang nagpost ng parehong larawan sa loob lamang ng atro minuto. May caption na Art Marcos, drug abuser at binapanood ko na. Simula Mayo hanggang Nobyembre twenty twenty-four, one hundred fifty-five beses na inulit ang mga kaparehong tweet connection sa Chinese state media. Ang China Daily ay naglabas din ng maling balita na sinasabing lumalabag sa UNCLOS ang mga bagong batas ng Pilipinas. Kasabay nito, pro-China accounts ang nag-share ng balita laban sa U S at pumupuri kay V P Duterte, timing ng kampanya. Tumugma ang pagkalat ng pro-Duterte posts sa mga pagdinig sa Kongreso ukol sa umano'y anomalya sa pondo ng O V P at DepEd na pinamunuan noon ni V P Sara. Binuhay muli ang Polvoron smear campaign noong Hulyo. Kasabay ng pagtaas ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China, pagkilos ng X at media watchdogs is dati sa Tamates ni Andexba. Disyembre twenty twenty-three, natukoy ng Initiative for Media Freedom, I M F, ang potensyal na paggamit ng polvoron video bilang bahagi ng propaganda. Enero twenty twenty-five, matapos ang investigasyon ng Press one P H, suspendido na ang twenty-four Chinese-linked accounts sa X. Babala. Mukhang bahagi ito ng isang mas malawak na plano upang manipulahin ang opinyon ng publiko bago ang twenty twenty-five midterm elections.
O yan nga po mga kababayan, narinig nyo naman po siguro. O kaya nga po, ito pong si House Deputy Majority Leader na si Paolo Ortega ay nananawagan ngayon sa mga botante, mga Pilipino, na maging matalino kayo sa inyo pong pagboto. O, sinabi po ni Paolo Ortega na huwag po ninyong iboto ito pong mga kandidatong pro-China dahil ang kanila pong pinoprotektahan ay ito pong mga Duterte at ang kapakanan ng China, mga kababayan. Imbis na protektahan nila at pagtanggol ang ating uh, teritoryo, ang ating mamamayang Pilipino, ay ang kanilang sinusuportahan ay ito pong China at ang mga Duterte. Na kilala naman po natin na talagang itong mga Duterte talagang uh, sunod-sunuran sa China, mga kababayan.
Ito po, panoorin po natin uli ang sinabi ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega.
Na ang eleksyon, siguraduhin natin na iboboto natin ang mga para sa bansa, hindi ang tuta ng China. Matapang na nanindigan si Representative Paolo Ortega laban sa mga politikong kumakandidatong may pagkiling sa China. Sa kanyang pahayag, iginiit niyang hindi dapat iboto ang mga kandidatong inuuna ang interes ng Beijing kaysa sa kapakanan ng mga Pilipino. Ang boto natin ay para sa Pilipinas, hindi para sa mga politikong sunod-sunuran sa China. Aniya. Umani ng suporta mula sa netizens at iba pang mambabatas ang kanyang panawagan, lalo na sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea. Habang papalapit ang halalan, muling iginiit ni Ortega. Piliin natin ang leader na kayang ipaglaban ang soberanya ng Pilipinas, hindi yung ibebenta tayo sa banyaga.
O, yan nga po mga kababayan. O, kaya alam na lang, alam na lang po natin ngayon sa darating na midterm election twenty twenty-five, alam naman po natin kung sino ang dapat nating iboto. Ang iboto po natin, ito pong mga nagmamalasakit sa ating pong uh, bansa. Ang iboto po natin, ito pong mga uh, nagtatanggol sa ating pong mga teritoryo. Hindi po yung mga pro-China dyan. Ayan, dahil ipagbi, ipagbibili po nito ang ating pong mga teritoryo sa China para sa kanilang pansariling interes. Ayan, hanggang sa muli, ito po ang Nards T V fifty-one. Kung hindi po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo mga kababayan at huwag kalimutan i-click ang notification bell para ma-notify po kayo ni YouTube sa tuwing may upload po tayong video dito po sa Nards T V fifty-one.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka. Di may paliwanag ang sayang nadarama. At ako.